Alay lakad. Panget. Alay lakad panget. Malayo na yung aming narating. Grabe. Wow. Wala pa rin kaming nakikita na eucalyptus. Saan kaya ang mayroon? Sana ipagkaloob sa amin ni Papa Jesus, makakita kami ng eucalyptus. Layo na ng narating namin. Si Pangit, oh. Ang bigat ng dala niyan. May mga suka, mantika, asukal, kikiam, fishball. Ang bigat ng dala.
Wow.
Uh, hinihingal na ako siya. Panget! Sana may makita kami. Kailangan talaga. Kahapon pa kami naghahanap. Wala pa kami nakita. Alay lakad, kahapon pa kami naghahanap. Wala pa kaming nakita. Ayun oh. Hindi yon. Kawayan. Di na namin alam kung saan tong labasan na to. Lakad lang kami ng lakad. Tanong-tanong na lang kami.
Johnson, ba't mo kuya? Sa tenga.
Hindi namin alam kung saan na tong aming labasan na to. Mga kapangit. Sa lugar na to, hindi na namin to alam. Ah? Mga jeep dumadaan. Layo na. Pangit, hindi yun oh. Hindi yon. Hindi no. Yun oh, hindi. Saan kaya kami makahanap? Ito kami oh, sa may mga puno. Pero wala kaming nakikita na mga ano, eucalyptus. Karamihan mga pine tree. Mahogany. Pilipil. Star apple. Yan yung karamihan dito ng mga puno.
Diyos ko po. Sa kaya kami makakita. Upo muna tayo. Upo muna kami. Kain muna tayo tinapay. Kain kami ng tinapay ang baon namin. May tinapay kami. Pero walang tubig. What? Mga kapangit. <laughs> Kapa, kapagod manoy. Di namin alam saan ang labasan nito. Bye-bye na lang kung saan. Wow! Ito aming baon, no? Tinapay. Oh, walang tubig. May baso kami, pero walang tubig. Yan ang baso. Walang tubig. Oh, no! My goodness. Buhaw na. Wawa naman si Pangit, napagod na, oh. Yung dala niya. Mantika, suka, asukal, kikiam, fishball. Yan ang mga dala niya. Yan. Alay lakad kami. Yan, tinapay tayo mga kapangit.
Ingat ka mo.
Hmm?
Ingat ka mo tinapay.
Hmm? Hindi namin alam kung saan itong patungo namin.
Kaya ba mga
Pangit, pagod ka na.